Hello mga kasing, magandang buhay po sa inyong lahat at ang araw na ito ay Lunes at dahil meron pang utang ang aking mga amo sa akin na ten days holiday ay dito ko na sa Hong Kong kukunin at nirequest ko sa kanila na kukunin ko na ngayong Monday, November six para samahan ng aking asawa sa hospital. Marami po siguro sa inyo ang hindi pa nakakaalam na noong August ay na-diagnose si Dan Kwakwak ng hypertension, so mayroon po siyang high blood. So ikukwento ko po sa inyo kung ano po ang nangyari, bakit po siya na high blood. So umuwi po kami ng July at noon nasa Pinas po kami ay napansin na daw niya na parang masakit yung kanyang mata. At nung pagbalik namin ng August dito ay mas lumala pa hanggang sa nag-blurry vision na siya. So hindi na siya makakita ng text. Dumating yung point na pinapasa na niya sa akin yung mga text message ng matao sa kanya para ipa-voice message sa akin. Kapag nasa restaurant siya ay pinapasa niya sa akin yung kanyang o-orderin pagkain dahil hindi na nga po niya makita.
Wala naman
Po siyang ibang sakit na nararamdaman kaya akala po niya ay talagang lumalabo ang kanyang mata. So una po siyang nagpa-check up sa doktor ng mga mata. At nung nandun na po siya ay chinek ang kanyang blood pressure at napakataas po ito, two hundred something po. At ang sabi ng doktor ay papa-emergency admit na kita. At hindi na nga pumasok sa work si Dan Kwakwak dahil diretso na siya sa hospital. Inadmit po siya that day pero hindi pa siya binigyan ng swero. Inobserbahan pa siguro siya at nung after one day ay hindi pa rin bumababa ang kanyang blood pressure. Ayun na nga po at binigyan na siya ng swero. So meron din po dyan sa mga videos namin yung mga video na binibisita ko siya sa hospital. Nagva-vlog din po siya noon nung naka-confine siya dyan sa hospital. At mabuti nga lang din at ito ay government hospital kaya wala po siyang binabayarang malaki. At tayong mga O F W ay meron din tayong namang insurance kaya bumabalik din yung ating mga gastos. So after nine days ay nagnormal na ang kanyang dugo nung na-hospital siya kaya pinalabas na siya. So nung nakalabas na siya, binigyan na siya ng maintenance. So dyan na nag-start ang pagme-maintenance ni Dan Kwakwak. Marami siyang gamot na iniinom pangpaluwag ng mga, uh, mga veins dahil po naninigarilyo po si Dan Kwakwak and umiinom siya ng alak. Pero since na hospital po siya ay in-stop na po niya ang kanyang vices. So hanggang ngayon ay tuloy-tuloy na ang kanyang gamutan. Ang gamot na nakuha namin ngayon ay hanggang June next year. Sign of aging na talaga, no? <laughs> Pero mabuti na lang din at in-stop na niya ang kanyang mga bisyo. So thankful ako doon. And thankful din kami kay God dahil walang nangyaring mas malala sa kanya. So ang payo namin po sa lahat ng mga may bisyo dyan ay stop nyo na po bago po kayo magkasakit. Dahil hindi po malayong magkasakit ang mga taong may bisyo po. So salamat po sa inyong panonood at ang galon na yan na hawak-hawak niya ay lalagyan po ng kanyang ihi Para sa next niyang following check-up dito sa hospital. And I hope na masasamahan ko ulit siya dahil meron pa akong nine days na holiday dito sa Hong Kong. Dahil nga noong nagbakasyon kami ni Dan Kwakwak last July, ay hindi ko po kinuha lahat ng aking annual leave. So hanggang dyan na lang po. And thank you so much for watching. See you again sa next miniserye.